So nandito tayo sa park guys, sasabihin ko sa inyo, saan saan ba nating makikita yung mga pusa pag ganitong summer, pag ganitong kainit, saan saan sila na natutulog o saan saan sila nagre-rest o saan saan sila makikita. So tara guys, samahan nyo ako. Hanapin natin yung mga pusa, baka sakali makita natin sila dito sa ilalim ng mga puno, yan sa mga building-building na yan, pero dito lang muna tayo. Tara, samahan nyo ako. So dati guys, doon maraming pusa doon, doon ako nagpapakain. Dito, natry ko na magpakain dito. At natry ko na magpakain doon sa malayo dyan. So dati yung mga pusa nandyan lang, pero ngayon nasaan kaya sila? Hanapin natin. So yung mga ibang pusa rin guys, dito sa building, may mga andyan sa tabi-tabi. Tapos minsan dahil sa init, yung mga pusa nahihiga doon sa entrance. Entrance ng mga building, supermarket. Ah... Uh, kung saan ano pang entrance dyan na merong lumalabas na aircon. So nandun sila. So dito may mga pusa kaya. Ayan guys, oh, kita nyo yan? Hello, lakihan natin. Ayan guys, oh. So ganito talaga sila, yung mga pusa na, ay ang dami, ayun oh, ayun pa isa oh. Ang gaganda pa man din ng pusa rito guys. Ito yung tinatawag nilang tricolor. Ito yung calica, calico cat. Ito yung rare sa atin, lalo na yung lalaki. Yun, do, yun, do, yun daw yung rare, yung lalaki na calico cat. Na white, black, at saka orange. Ito may white siya, may orange, at saka black na may pagka ano, gray or brown. So, ayan nga guys, yung mga pusa, ayun pa, kita nyo yun? Wait, wait, wait. Ayun, ayun, ayun. So, yung mga pusa nga guys, dito sila nagtatago sa ilalim ng mga puno, ilalim ng mga halaman pag ganitong summer. Tapos kapag ka nagdidilig-dilig sila, lumalabas yung mga pusa, lumilipat sila, tapos babalik sila kung saan uh, malamig. Ayan o. So ayan yung pusa, kita niyo yan. Andito sila sa ilalim ng puno. Hello! Tricolor siya. Tapos ang dami pala nila rito. Ayan guys, oh, kita niyo yan. So nasa ilalim sila ng mga ano, nasa ilalim sila ng mga, tingnan nyo guys, oh, mamasa-masa plus mahangin dito sa ilalim ng mga halaman at puno. Mamasa-masa yung ano, yung lupa niya. So fresh sa nila yan. Asan pa ba sila? Hanapin. Kita pa tayo. Oh, ayan, ayan pa, oh, oh. Ayan, oh. Oh, di ba? Marami pala sila rito. Ayan, oh. Mm. Pag ganitong summer guys, pansin ko, nung last week nagpakain ako ng pusa. Ano, ah, tamad silang kumilos. Siguro dahil mainit, so kinokons ah, kino ano? Nagko-conserve sila ng energy. <laughs> Ayaw nilang kumilos, ayaw nilang ano.
So ayan pa oh. O parang may ano problema yung mata niya. Eh. So ganyan guys, dito sila sa ilalim ng mga ano, halaman. Ayan sila. Oh. Minsan yung mga iba may babies. Me. Meow. Me. Ayan ah. Ayan, meron nang lumapit sa atin. Ganyan sila guys, ano, pagka meron silang naririnig, na pinapatunog ko kasi ito, lumalabas sila. Pero alam ko napakain ng mga to. Kasi may mga nagpapakain din dito guys. Lalo na dito sa mga gilid-gilid ng building, may mga naka anong pagkain nila. So saan pa ba yung mga pusa? Saan pa ba natin makikita? Ayan. So ito yung mga kalapati. So dito guys, maraming ano, nagpapakain talaga dito. Sa area na to, kinakatayuan natin. Dati malagong malago ito, ang daming pusa dito. Ngayon parang nabawasan yung halaman dahil nga summer, so no, natutuyo yung mga halaman. Check natin dito kung mayroong ano. Oh, ayan guys, oh. May mga nagpapainom, may mga nagpapakain. Ayan oh. So ayun, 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 ayun. Black and white. Ang laki nito. Oh. Ayan oh, kita nyo ba yan guys? Tapos ayun yung isa oh. Oh, diba? Yung mga may anak, di ko na sila nakikita. Ming. Ming, ming, ming. Ginagalaw ko tong pagkain nila. Busog na kasi ayaw nilang kumilos eh. Ming, ming, ming. So, alam nyo guys, meron din akong kukwento sa inyo. Merong ano dito, may mga, sabi ko nga 'di ba, may nagpapakain. Meron ding nag uh, ano sa kanila, nag-aalaga. May pusa dito guys na ano, ah, nanganak. Siguro tatlo. Nakita ko doon. Banda doon, nakita ko doon. Tapos nung binigyan ko ng tubig, pinainom ko sila. Nakasalubong ko yung ano, mag-asawa. May mag-asawang ibang lahi. Sabi niya, nakita mo yung pusa dyan? Ikaw ba yung nagbigay ng tubig? Sabi niya, oh, ako nagtubig. Ah, thank you, sabi niya. Alam mo ba yan? Sabi niya, nung nanganak, baby, kinuha ko yan. Dinala ko sa bahay, inalagaan ko sila, sabi niya. Tapos nung medyo malalaki na yung anak, saka ko binalik dito sa park, sabi niya. So guys, may mga tao talagang ganun. Pag, kasi vulnerable yung mga babies na cat dito kapag ka nandyan lang sila. Kasi nga nagdidilig ng mga halaman, so mababasa sila. Yung mga babies, maaring hindi makasub, maka survive, makasurvive. Plus may mga ibon dito, lalo na yung mga crow.
Tapos pag nakita sila ng pato, kinakain guys, dinadagit at kinakain yung mga maliliit na pusa minsan. Siyempre yung ibang pusa din, eh baka inaano din yung mga babies. So tama yung ginawa nung fella na sabi niya, ah, nung baby daw sila kapapanganak, niuwi niya daw. Tapos nung medyo malalaki ng konti, ilang linggo daw, binalik niya rito. Ah, ayun na baby. Ah, young pa sila. Ayan na, ayun na, kita niyo yan. Uh. Uy, ay tatlo sila. Psst, psst. Kunin natin yung ano. Ayan. Dito tayo para malilim. Ayan. So ayan yung nanay nila. Ilan yung anak niya? Isa, dalawa, tatlo. Takbo ng takbo. Psst, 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 psst. Eh, ayan na, ayan na. <laughs> Ah, di ba? Kaso ito ano guys, malimit kasi tuyo yung pinapakain ganito. Minsan nagdadala ako nung may sauce, yun ang gustong-gusto nila. So ngayon, hindi ako nakapagdala kasi nga uh, balak ko lang talaga mag-walk. So habang nagwo-walk ako, naisipan kong mag-vlog. Saan-saan ba natin makikita yung mga pusa pag ganitong summer? So ilan yung anak niya? Ang dami. one, two, three, four, five, six. Ang dami niyang anak. Tapos ayan yung nanay oh. Hmm. Ayan oh guys, oh, tingnan niyo. Psst, psst, psst. Ang mga baby na cat na payat, parang unggoy no ang mukha. Kain kayo mga babies. Ayan. Kumain ng mga yan kasi ano, ayun oh. <laughs> Kita nyo yan, kita nyo yan. <laughs> Ang gaganda nila, ang cute. Okay, saan saan pa ba natin makikita? Uh, ayun na sila guys, kita nyo na sila. Ayun na. Lumabas. Oh, ay kumain. I-zoom ko guys ha. Ayan, ayan na sila oh. Uh, gutom na gutom yung isa. Ayan na. So yung mga iba guys, ayan nga lang, yung mga karamihan dito sa park, nasa ilalim talaga sila na ano ng uh, mga damo, mga halaman at mga puno. Yung iba nasa, kasi nakakita na ako ng puno nasa tuktok ng puno. Nakakita na ako ng pusa na nasa taas ng puno. Natago ganun. So yung mga iba nasa ilalim malamang siyempre ng mga car. Pero bihira kasi mainit yung car. Sa mga building, ayan, ganyan. Marami dyan. Ayan o, nasa tabi siya ng entrance. Pusa. Tapos ayun o. Ayan sila guys. So dito mo sila makikita kung saan may A C na lumalabas.
Ayun pa yung isa oh. Naghahanap yan ng ano, malamig na uh, tulugan o higaan niya. Ayan. May mga lumalabas kasing aircon dyan. Oh, ito pa isa oh. <laughs> Oh, mukhang tatakbo. Oh, takot. <laughs> So okay guys, maraming maraming salamat sa pagsama nyo sa akin sa araw na ito. Na kita, naipakita ko na kung saan saan nag-i-stay o nagtatago o natutulog o saan saan yung mga bahay o tirahan ng mga pusa dito sa park pag ganitong super init, super summer dito sa Middle East. So maraming maraming salamat guys sa pagsama nyo sa akin sa araw na to. Please, humu- humihingi po ako ng suporta. Pa-subscribe po at huwag kalimutang pindutin yung notification bell dyan sa baba. Okay guys, ingat po tayo. Have a good day ahead and God bless.